Mga amigo, fishing tayo. Ayan si amigo. Si amigong Jaime. Yan. Shout out, amigo.
Dito.
Yan, yan. Oh, yan. Dito na.
Ah, may helmet ka na pala?
Ha?
May helmet ka na pala. Dala pala akong helmet.
<laughs> Meron, amigo.
Ah?
Meron akong helmet.
Ah, dito na lang, helmet yan. Dito mo.
Eh, okay na ba? Tara, tara. Yan. Yun o. Good morning mga amigo. Ha? Fishing mga amigo tayo sa Transpan. Tingnan natin kung sa spot na malalaki ang nahuhuli. Malapad. Ayan si amigo Jaime, Sulita. Shout out, amigo. Yan. Ng ating kasama ngayon. Wala si Lito. Pasok. Tayo sa ano? Ayuman. Ayuman na to. Kaya amigo, mamaya ulit. Kaya amigo, malapit na kami sa Grand Span. Wala natin sa bagong spot. Malalaki ang malalapad ang nahuli. Kaya wala tayong kukuling.
Saan yung kanan?
Yes, kanan no eh.
Kanan.
Kanan tayo eh. Dito ng Grand Span. Kanan.
Ay, may tilapia na.
Yan. Ayan, tilapia oh. Anay, good morning. Shout out, Nay. <laughs> Eh, binilang ko ng dalag yun eh.
Ayun.
100 lang, ang laki. Doon sa San Juan, maputik doon.
Sa San Juan.
San Juan. <laughs> Yan. Dito ang spot namin.
Mga mula.
Dati, amigo, dyan lang sa buwa doon. Daming huli ko dyan.
Ay, dito yung dati ah.
Oo. Yan lang.
Yung mataas yung tubig, di ba?
Mataas tubig, dami kong huli ko dito. Dito lang ako nakapisto dyan, ang banda dito.
Oh, nakita ko sa ano nyo, yung dati ito pala yun.
Dito sa may ano yan. Yan. Dami kong huli. Puno to. Puno yan, yung styro na yan.
Dami
Kaya lang maliliit, mga 3 finger.
nga tubig doon ah.
Ay, wala pala tayong yelo, amigo. <laughs> Bibili pa tayo.
Ano?
Balik tayo.
Wala pang bilihan dito?
Meron doon sa may kanto.
Doon?
Dito, dito.
Saan?
Balik tayo, mga amigo. Dito tayo sa spot. Ayan. Ayan si amigong Jaime.
Shout out dyan, mga taga Cebu.
Ayan. Ayan, taga Cebu. Ayan, si amigo, the best yan.
Fishing tayo tilapia kasi walang dagat dito.
<laughs> Walang dagat.
<laughs>
Ayan. Dito tayo sa Tabang. Dito tayo sa Grandstand, Binangonan. Yan ang spot, oh. Yun.
Tara, para maka pang-ihaw na tayo.
Umpisa na. Makapaghiyaw. Wala tayong kahoy, amigo. Hahanap. <laughs> Ay, baka di meron doon. Si amigo. Ayan, mga amigo. Dito tayo sa ano? Sa ilog ng Grandstand. Ayan. Nabitbit ko. Ang dami. Ba. Ganda ng tubig, oh. Dami tilapia. Ayan, si Boss J. Tisoy Anglers, andun. Ayan, si amigong Jaime. Sulita, nauna na. Sige mga amigo, maya ulit. Update ko kayo. Amigo, hingi tayo ng agimat. Agimat! Amigo, shout out, amigo. Amigo, pahingi ng agimat. Kunti lang, pang ano lang. Ayun. Yan ang agimat, oh.
Ah.
Kaya lang maraming lamok. <laughs>
Grabe.
Puno ang water lily. Sana makapaghuli tayo dito.
Meron yan.
Hindi yan mawawalan ano.
Yung isa yan.
Yan.
May dadala ng basakan eh.
Si Master Joel nasa kaya?
Nasa San Juan yun.
<laughs> San Juan. Putik kaya lang dun.
Mahirap doon.
Putik, di ba? Pag ano natin maputik.
Grabe doon.
Ay, maganda tubig eh.
Motor doon eh, tangina.
Maganda tubig ngayon, amigo eh. Hindi gaya nung pag ano natin. Napakalinaw eh. Ay, meron yan. Eh, si amigo. Si Boss J. Pulutan mo, amigo.
Wala, di pa ako nakakagawa. Nandun.
Ang daming order sa ano eh.
Hindi ko
Tatlo na. Bali, anim.
nahasa.
Di pag meron, ano mo lang, chat mo lang ako ha.
Hindi ko nga nahasa. Meron na doon apat eh. Hindi pa nahasa.
Ayun. Oh, malaki yan oh.
Tapay ko eh.
Kay amigo.
Pang-ihaw ka, amigo.
Pang-ihaw yan. Sureball yan.
Pulutan ka ni amigo.
Oh. Oh, idali.
Dali. Dali.
Oh, mamaw talaga.
Mamaw. Mamaw. Mamaw.
<laughs> Mamaw talaga.
Ang laki, di ba? Iso mo, pre.
<laughs> Oh, laki ka, oh.
Ang laki, oh.
Laki, oh.
Oh, di ba? Ang laki, oh.
Ah, laki ah.
<laughs> First catch.
<laughs>
First catch, mamaw.
<laughs> Ang laki ng huli. Laki. Sabay papakawala natin. Iba tayo eh.
Amigo,
Pwede na.
Ayos.
aba, malaki nga, oh. Okay na. Ayos.
Ano na.
Third catch yan.
8:45, kumagat na.
Kumagat na yan.
Oh.
Ba, ayan na. Huwag na tayo umalis. <laughs>
Kasi pag may pwesto natin, hindi na tayo makapagkwentuhan.
Oo.
Sayang yung ating moment eh.
Oo nga.
Ito lang ito mangyari.
Sayang yung moment in time.
<laughs>
Isa lang si Pres makatabi eh.
Parang nagsisisi ko eh.
Shout out sa nagkuha ng ano, amigo. Ng chinilas.
Yan, shout out.
Shout out, amigo.
Oh, shout out sa kumuha ng sinelas ko.
Ito pa, ito pa.
Oh, yan pa. Isa pa. Oh.
Ayop ka!
Oh.
Bawal na magmura.
<laughs> Bawal magmura. <laughs> Yari tayo dyan.
Ay, nakabila ba yan?
<laughs> Oh.
Joke lang, joke lang.
Shout out, guys.
Cut mo na lang. Cut mo na lang.
Oh, cut ko, amigo. Sige, amigo. Ayan si amigo. Shout out, amigo.
Shout out, Migo. Shout out sa mga taga Cebu.
Ayan. Ayan, taga Cebu.
Lahat ng nararamdaman ni Pres, napupunta ron sa kumuha ng tsinelas niya.
Ayan. <laughs>
Tama na, tama na.
Oo, oh, di ba?
Kinakabahan ako.
You know?
Oo.
Kain mo na, mga amigo. Kuya Siso, set mo na.
Okay. Ayaw kumain ng tilapia eh.
Ayaw kumain ng tilapia, di kain tayo.
<laughs>
Sa amigo.
Ito pa busog.
Amigo!
Eh.
Tara na! Yun oh. Nakashort ka pala, amigo. Buti walang lamok dyan. Doon malamok. Sa pwesto namin.
Malamok din. Ano magagawa?
Oo nga eh. Tara, kain tayo. Yan oh, maganda yan.
Mermer, susubok ko si...
Ayun oh. Kalahati na ng amigo ah. Maubos na.
Kung wala sa ilog, doon ako sa kangkungan.
<laughs> Natulog ako kanina. <laughs> Sarap na tulog ko oh. Dalawa lang sila dyan. Ayan si Master Joel sa dulo. Nagsulo na.
Sa kangkungan kasi sigurado yung gurami ko ron eh.
Oh, gurami. Kahit pa paano hindi ako nasiro, amigo.
Ha?
Kahit pa paano hindi ako nasiro. <laughs> May isa na ako.
May pang-entrance ka na, amigo.
Pang entrance na.
Pagkagising may hula.
Pagising mo yung ulo.
<laughs> Hindi ah.
Kinabit mo yata yun, amigo.
Parang may lokohan dun.
<laughs> Hagat na yan kasi high tide na eh.
Buti nga nakatulog na eh. Kami di pa eh.
<laughs>
Sabay shot. O, di ba?
Sabay siya. Yan, maganda yun.
Kaganda.
Pag nag-chat kami ko, lalo ka nagiging hot, migo.
Oo nga. <laughs> Migo, ang layo ng payong mo, Migo. Migo, layo ng payong mo. <laughs>
Yun nga, eh, no? Kaya pala nakakaramdam na ako
Kaya pala mainit.
Nasa gawi ko yung lilim eh, oh.
ng hangin eh.
Ayan o, huli na si Amigo. Oo, galing niya sa tulog.
<laughs>
Kagigising lang yan.
Kagigising lang yan.
Eh, yung camera mo nasa lupa.
<laughs> Pakahulog tayo.
<laughs>
<laughs> O, di ba? O, katutulog lang yan.
I-zoom out mo, migo.
Ay, kagigising lang yan.
Migo, i-zoom mo konti, migo. <laughs>
<laughs> Ganito lang talaga kalaki ang tilapia dito sa Grandstand.
Six fingers.
Sige. <laughs> Ay, pwede na ito, Migo, kung maka-20 ka nito, pwede na pandaing. O, di ba?
Kanina pa nga tayo, umaga, migo, di pa tayo nakabente, migo.
Di, sunod-sunod niyan. Kasi pumasok na.
Ang ganyan.
Pumasok na yung ano eh.
Malay mo, migo, alas 3 yung kagatan, migo.
Oo nga, mga ganun, alauna.
Starting na ngayon.
Alauna, umpisa na yan. Kagat na.
Ang hihintayin natin dyan yung dadaan ng 20-20.
<laughs> 20-20. Tapos ano natin, kagatan sa Grand Span.
Ayos. <laughs> Di, sunod-sunod na yan, Migo. Tingnan mo yan. Padip lang, Migo, padip.
Ah, kasi mga boss eh. Yung mga group chat eh.
Yan.
Lakas ng ulan, sigurado na yan sa Grandstand.
Ano?
Takbuhan.
<laughs>
Kami nagtakbuhan nga rito.
Malabo-labo na yung tubig.
Di ba? Umising pa yung motor lang, meron na.
Walang kwenta sa Wonder ngayon. Pangit ang tubig.
Tubig.
Binibilang ko yung motor, dami ah.
Walang kwenta ngayon sa Wonder. Pangit ang tubig.
Pangit nga.
Muntik ng bangungutang inabot dito.
<laughs> May nakatulog na nga eh.
Nakatulog na. <laughs> Sa sobrang dami.
<laughs> Sa sobrang dami. Pero dati malalaki ang nahuli rito eh. Oh. <laughs> Igo. Ay, wala. <laughs> Padip nga, amigo, padip. Yan. Yung mga pangitain.
So yata kinikilala ng pain ko, migo eh.
<laughs> Maganda pain mo, amigo. Bandura ka. Dancing worm yan eh.
<laughs> Dancing world.
Oh. Sa ilalim ng tubig, sumasayaw yan. <laughs> Nag-aakit ng ano. <laughs> Kaya sila tinawag na dancing worm.
Tagal ko rin nagpapaan ng bulati.
<laughs>
Ngayon ko lang naman narinig yung dancing worm ah.
Oo. Ah, tingnan mo yan. Oh. <laughs> Makarami tayo dyan.
<laughs>
<laughs>
Sabitan pa mo.
Ay, si Master, <laughs> nagsolo na. Nandun na sa dulo eh. <laughs> Panay naman sabit sa'yo, amigo.
Yan na eh.
Maka ano mo dyan, diaper na.
<laughs>
<laughs>
Eh baka kama na nga eh. Dahil una na yun ano eh.
Unang na una.
Aba, makagat nga, amigo.
Una na una eh. Sunod, kama na yan.
Pa? Ba't sa akin hindi?
Ayan, dyan, oh.
<clears throat> Yan na, tumapat pa sa ano eh.
Pero, amigo, salamat dun sa rad.
<laughs> Anong problema, amigo?
No, gano'n talaga yun. Pandagat talaga, amigo.
Ang dagat yun, basta solid eh.
Yung fiber guard, fiberglass.
Fiberglass yun. Pandagat yun.
Eh kasi ako, tagal pa ako makauwi ng Cebu eh. <laughs> Yearly.
Ako, uwi September.
<laughs> Sakto lang yun, amigo. Kasi sa akin, pag ano, December, wala.
September ako, uwi ako.
Bawal sa amin mag-leave ng peak season.
Shout out pala kay, ano, kay amigong
Ano tatak no na yung ano, yung rod? Crocodile?
Ronnie.
Ah.
Salamat sa ano. Dito sa, ano tawag dito, amigo? Ano ng kamera?
Ano, handle.
Handle camera?
<laughs> Pwede na yan.
<laughs> Salamat, amigo, ah.
Barangay yan.
Oh?
Lubog to.
Oh.
Ano ako sumasakay ng bangka kay Sunny.
<laughs> May inaanod.
Ah, kasi yung kando na ano eh.
Ay, yun pala.
May <clears throat> minsan, obligado, arkila.
Ay, yung masasabi mo, 100. Pag ano.
Ah.
Ay, sala.
Migo, pag 100 pag ano.
Ah, pag sa daan, pa uwi.
Oo, pag may special.
Oo, oo.
Bangka.
Kasi ang <clears throat> bangka doon, ang alas 3 lang.
Tapos, pag zero ka, eh, dadaan ka sigurado sa ano.
Oh. Makagat, migo.
Ay, ito may batingting oh.
Meron dyan.
Batingting.
Huwag na. <laughs> Hindi na ginagamit mga profesional.
<laughs>
<laughs>
May batingting dito.
Ah, yung sa ano yan, sa dip yan ano. Yung batingting.
Oo.
Batingting. Baka lasing pa si Migo eh.
<laughs>
<laughs> Di pa naririnig eh.
Siguro kung doon tayo pumesto, nakahuli na tayo marami.
Saan?
Wala, ano dun.
Kaya iniisip ko kasi, hangover ko pa.
<laughs>
Di ako, doon sa pinustahan namin.
Saan, saan?
Eh sa ano.
Ang malaga, Migo, mamaya may piprituhin ka mo 2 piraso.
<laughs>
<laughs>
Sasabihin ko, nalilito nga ako sa'yo eh.
<laughs>
Ando doon na ako, papupunta mo ako rito. Tapos, sige, balik ka muna ron.
Hindi, nandun na kami dalawa kanina.
Nandun na kami, <laughs> nandun na kami.
Nakabayang na nga yung ano ko eh, yung dalawang pamiwas ko eh.
Ah.
Eh, inisip ko.
Eh, sabay sabi niya, pag dumating si Parin Celso, wala tayong space dito.
<laughs>
Punta tayo doon sa ano, <laughs> sa kabila.
Wala nga, wala na eh. Pero sa tingin ko, may kagat doon, eh, malalaki mo.
Meron, yung deep nga, meron doon.
Oh.
Pero dumawi sila doon, may mahuli sila tilapia tsaka ano, hito. Yung nga lang, wala nang pisto. Kasi ano na,
Eh, dadawihan din tayo dito mamaya.
tulog ko ulit, go.
Solo natin dito.
<laughs> Ha?
Tayo lang na yata dito. Isa, dalawa.
Tayo lang maingay dito. <laughs>
O, lima lang tayo.
Shot puno agad. Kaya doon, pumunta dito.
Shout out muna tayo mga amigo.
Sabi ko sama na lang kami, bili lang kami isda.
Dito kami sa ano, sa Grand Span. Yan, karugtong ng ano yan eh. Bilibiran, Palangoy. Tay, shout out muna tay. Ayan.
Amigo!
Ayan. May ano pa oh.
Madawi dito sa ano, Grand Span.
Red label pa oh, may red label.
<laughs> Yun yung huli namin, puno.
<laughs> Puno oh.
<laughs>
Oh. Shout out muna kay amigo. Pambihirang vlog. Please subscribe po.
Maganda yung spot ni amigo.
Ganda rito talaga sa Grand Span.
Madawi.
<laughs> Shout out kay Ed Vlog mo.
Ano YouTube nyo?
Shout out kay DJ Me Mix Vlog.
Ano nyo? Ah, ano YouTube nyo?
Kanya-kanya kami pero isa lang kami ano.
Shout out kay Master Mike TV.
Isa lang.
Oh, isa lang kami pangalan.
Shout out kay ano, Nini Kitchen.
Pangalan nyo sa YouTube?
Sa akin si Buboy eh. Taga Cebu kasi ako eh.
Nina
Ha?
Si Buboy, Fishing Adventure.
Istiana.
Sa amigo, amigo Fishing Adventure din.
Amigo Fishing Adventure. Shout out kay Kuya Bert Vlogs. Shout out kay Kabanwit Fishing TV. Shout out kay ano, Fishing Vlog Master. Ano? Ayun si ano, Victor.
Saan?
Victor ba yun?
Parang si Victor yan eh.
Kuya Victor!
Madawi dito!
Madawi rito, tara!
Hindi nyo alam, ang dami dito.
Oh.
Pre, di na ba huli namin dito Madawi?
Oh, shout out kay ano, Kachoy.
Puno kagad cooler namin.
Shout out kay Antonio Dador. Shout out kay Noel Cruz Fishing.
Oh!
Shout out kay Vlog in China.
Ayaw maniwala.
Shout out kay Cherry Classroom.
Shout out Master Mike TV. Shout out kay Amigang Lorna Bien. Bibi Camacho, shout out. Shout out kay Arian Bisido. Shout out kay Libita Pagunsan. Shout out kay Renato Sia.
Pag-uwi mo, akala mo huli mo, tapos bigla mo.
Shout out kay Noriel Santelices, Jimmy Manalo, and Joel Pachuco, shout out.
Ay, nako.
Shout out kay Joel San Jose. Amigo, dito pa kami sa
Ito mahirap dyan yung kakaliskis.
Grandstand. Boss Nito, Boss Bob, shout out. Shout out sa asawa ko diyan sa Bicol, shout out. At saka mga anak sa Catanduanes, amigo.
Saan sa Bicol? Saan sa Bicol yung asawa niya?
Yung shout out mo yung asawa ko dyan, amigo.
Shout out kay shout out, amigo.
Ana Montano. Shout out dyan sa asawa ko, Ana Montano.
Oh, yun sa Antipolo.
Marami tayong ulam dito, oh.
Oh, marami, oh, dami, oh, punong-puno.
3 buwan to.
Oh, isang buwan. <laughs>
Grabe sa Grand Span dito, dawi.
Oh, ito, dami rin, oh. Hello. Puno na. <laughs> Thank you mga amigo, shout out. Salamat. Thank you for watching mga amigo.
Pre, dito madawi.
Ni tatay.
Oh, madawi dito.
Thank you very much.
Ayan, ayan, ayan.
Dami, oh. Gloria, dami, oh.
Ayun, oo.
Oh.
Gloria pa eh.
Pinaghatian na, oh.
Ay, dito. Oh. Dito puno, oh.
Ayun, oo, ha?
Dami, oh.
Oh,
Eh,
Oh.
oh, oh. Tara.
Oh.
Bilis. Ano pa naman na siya?
Ay, ikaw, ano, amigo?
Dami.
Ki.
Puno na akin.
Puno na rin ba yung sa'yo?
Oh.
Klase.
<laughs> Kuha ka pa dyan. Dami na.
Ki.
Oh, dami na.
Ano naman sa'yo? Yung malaki na kunin mo.
Dami na, oh. Oh, puno na, oh.
Ah, puno na.
Amigo. Okay na, amigo.
Okay, thank you.
Okay na.
Ah.
Okay, tala, okay na to.
Ikaw, kunti yata sa iyo.
Oo.
Dagdag mo sa iyo.
Ito, punuin mo na lang to.
Ah, sige na, punuin mo na.
Oh, ilan? Oh. Hamak pa yan? Oh.
Ibibigay ko rin nun sa kasama kong walang huli.
Yan ako na yan.
Oh.
Okay.
Ito may yan.
Dami.
Yeah, thank you.
Ayan, mga amigo.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Shout out, amigo. Shout out.
Puno.
Ayan.
Next time ulit. Yeah, thank you ha.
Oh.
Grabe namin, dami namin.
Ayos, oh.
Sabi ko sa'yo, madawi
Oh,
Ano yun?
dito eh.
di paano yan? Uwi na tayo.
O, tara na.
<laughs> Oh, dami talaga dito sa Grand Span.
Sabi ko sa'yo, madawi dito eh.
Ano pang gagawin
Walang lugi.
Oh.
natin dyan?
Oh, uwi na tayo.
Hindi, kailangan talaga basa talaga ng kuya.
Ayan, oh. Dami din, oh. Pinamimigay.
Panggasolina.
Dito lang sa Grand Span yan, pinamimigay. Mm.
Kala ko kasama niyo pa si Joel.
Andun. Sabi mo, kasunod kami.
Oh, you know. Ayan ang huli mo, amigo, kanina. Huli mo yan?
Anong huli? Huli ni tatay yun.
Ah?
<laughs>
Ay, akala ko ihuli mo eh.
Huli ni tatay yun.
Isang ganyan.
Oh.
450 bili ko.
Oh.
Isang ganyan.
Dami ito. 400 lang to, oh.
Ay, 450.
Nako, kung sa Marikina mo
Sa kabila.
Oh.
bibili ito 180.
Pati nga, amigo. Pati nga. You know. 400 lang yan, oh.
450.
Ilang laman niya, amigo?
Sa likod niyan, good size.
Pagpuno yan. Pagpuno.
Pinakamalalaki. Tilapia.
Pagpuno yan, magkano, amigo?
Yan yung Hindi ko alam eh.
Ay, ilang kilo? Oh, laki, oh.
Hindi, yung ano kasi nga, good size yung binili niya.
Good size.
Ayun, oh. Yan. Dito sa Grand Span, punta na kayo rito, pinamimigay ng tilapia.
<laughs> Basta may 50.
Oh. Oh, may 50 ka. You know? Kaya kami uwi na.
Uwi na.
Oh, mag-aayos na kami. Ang dami, oh.
Tara na, amigo.
Ano ba? Oh,
Dami, amigo, no? Oh.
Yari naman ito. Ako na naman maglilinis nito.
patay. Hindi, eh, benta mo.
Oh. Oo nga.
Benta mo yan.
Ano lang to, libre lang sa tatay to.
Eh, magkano? Eh, kahit 20 pesos.
Hindi. <laughs>
Hindi, bigay mo na. Bigay din, eh.
Oo.
Kumbaga, pamigay mo rin.
Malaga may black label tayo.
Ay, si amigo Victor, oh.
Yung original.
Uwi na kami.
Ah, uwi na, uwi na.
Uwi na kami.
Ano pa?
Ay, si tatay, oh.
Puno na.
Blessing si tatay.
Okay na.
Yan. Tay, salute yan, tay.
Okay.
Yan. Bye.
Magkano isang plastic na ganyan, tay?
90 lang.
Oh, makuha 20 lang.
<laughs> Kumuha pa rin.
<laughs> 20 lang yan.
<laughs> Talagang.
Ayan, good.
Isang plastic, oh. Dito lang sa Grand Span.
Amerikano nga lang yan.
Oo. Ang isda dito, 20, isang plastic.
Ayan, 20 lang yan. 20 isang plastic. Ayan.
Hindi ko siguro yun.
Punta na kayo rito. Laging nag-ano si tatay. Laging swerte yan. Ayan, oh.
Puro bulate yan.
Okay, mga amigo, thank you.
Oh, dami nito.
Thank you for watching.